Kakain pa sila. Mag-almusal pa sila. Ha? Mag-almusal pa sila.
Ang ganda nilang tignan, no? <laughs> Ang ganda nilang tignan. Dito lang tayo, Jeden. O, diba? Ang ganda po nilang tignan. Ayan, oh. <laughs> Ang dami nila. Yan ay grade 7. Grade 7 sila. May malalaki na rin, oh. Grade 7. Ang lalaki na. Ayan, oh. Kasi ang iba ang lilinggit. Hindi, ayun ang malinggit, oh. Ayan, meron din, oh. Meron din, ayun, oh, linggit. Ang dami nga malalaki. Baka pwede pa yung ano, no?
Akala ko si kuya na yung doon nakita kong kulay green, naka-green. Kasi panay din ganyan ng ilong, oh, panay ganyan. Tapos, itim din siya. Tapos nung sinabi na magpapari yung mga gwapo, yung mga magaganda naman, kailangan magmadre. <laughs> Tapos, <laughs> ayan sila. Tanong mo, ayun oh. Saan ba? Naka-green? Saan ba ang duty building? Ayan sila, oh.
Ano bang ano na nila?
Kulay blue. Pero sa bagay, ang sabi, ang kulay dilaw lalabas na. Ayan, tanong mo.
Ay, dilaw na yan.
Ayan, ang dami nila, oh. Yan po dito sa Boys Town. Oh, di ba?
Ha?
Kasi dati, oh.
Oo, di ba?
Ayan, ganda dito talaga, oh. Ayan, dito po kami. Ano po ngayon? Ano ba ngayon? Hindi. Ay, ang dilim. Ayan, ang lawak po dito, oh. Ayan na.
Saan kaya niya tayo patatayuin ng tent? Sana doon na lang sa taas, baka pwede naman doon.
Doon, pwede nga doon. Ayun may iba, oh, nandun na. Ayan, lawak po dito. Sabi ni Kuya, kailangan namin agahan para ipasyal daw niya kami dito sa kaloob-looban ng Boys Town.
Bakit?
Asan si Kuya? Ah? Bakit? <laughs> Bakit, Jason? Ano man ang iyak-iyak man ikaw? Nangangati na siguro yan. Ayan, ikot-ikot kami dito. Ikotin namin ang buong... Oh, naiwanan na tayo. Ayan. <laughs> Iyak-iyak ka na naman. Huwag umiyak, bawal. Bawal iyak. Eh, tamad ka talaga lumakad eh. Eh, nako, tamad ka mo lumakad. Ang tamad lumakad ni Jisan talaga. Papakarga, oh. Ayan, oh, papakarga, oh. Oh, hi ka dali. Hi, Jisan. Ay. Hi. Hi, hi ka dali. Ha? Mameng. Oh, ayan, si Jisan, tamad lumakad. Naiwanan tuloy kami. Ayan.
Iwanan tuloy kami ni kuya, ni mama. Kasi tamad si Jisan lumakad eh. Uy, ningal na ako, Jisan. Aray! <laughs> Ayan, ang aming kuya. Gawa siya ng tent. Para matulog si Mamsi. Napuyat si Mamsi. Napuyat si Mamsi. Kaabang, baka mamaya tanghaliin kami, magalit na naman. Magalit na naman ang kuya namin pag tinanghali kami ng dating. Ayan tuloy. <laughs> Si Mamsi di na lang natulog. Oy, Jisan, matusok ka niyan. Uy, kaya mo ba yan, Jisan?
Nawawala kasi yung pin. Pati man nasa ibabaw?
Yan oh. Ang lakas ng tunog ng mga kuliglig oh. Ganda dito.
Ay.
Pinawisan ako maglakad pero ngayon maganda ng pakiramdam ko ah.
Uy, ang galing. <laughs> Pati yung dalawa, Masi, natulog.
Ano man, nasahod ka na sa YouTube, ma?
Oh, natulog.
Si Ma'am Si masasahod na. Ako 73 pa lang ang laman.
<laughs>
Natunog na.
Upload eh.
Maraming nagpapalipad sa akin, kuya.
Kay Ma'am Si sabi nagpapalipad eh. Sahod na si Ma'am.
Naawa sa akin. Para daw makasahod na ako, pinapaliparan nila ako. <laughs>
Jason, akin na yan. Mama na, mama.
Ayun. Narinig nyo mga kapatid, oh, lakas ng kuliglig, di ba? Kaya kasi puro puno, oh, puro puno. Puro puno.
Ito ang kauna-una.
Nung nakaraan, buti na lang walang ulan ngayon. Nung nakaraan, ang maulan kasi parang may bagyo noon. Ngayon, ang ganda ng panahon. Thanks God, maganda ang panahon.
Yeah! <laughs> Si Punasin. <laughs> Dala-dalawa. Goy-goy naman next. Oh, goy-goy. Yeah. Check. <laughs> Cute ni Bibi. One shot. Manalo next. Naaalog naman ako kay Jace. 2 minutes na natin.
Ayan, ang daming paninda dito. Sayang di na paghandaan. Ayan, oh. Ayan, cute, cute, oh. Ito lang po yung nakayanan kong bilhin. <laughs> Remembrance sa sahod ko sa TikTok. Iyan, meron akong remembrance. Paghandaan ko yan. Next year, next year. Next year, mabili ko yan. Daming paninda dito, oh.
Madrake. Ralph Adrian Madrake,
Daming paninda.
Ralph Adrian Madrake sa tapat ng bakery.
Ayan po ang magkuya. Ayan na po ang mga bata dito. Naglalaro sila kahit ang init. O, diba? Ayan, o. Napakalaki po ng lugar ng Sister of Mary. Galing kami nag-CR. <laughs> Haba ng pila. Sa dami ba naman ng tao na yan, oh. Yan. Doon po kami nakapwesto sa may banda doon, sa may mga puno doon sa taas. Sobrang init doon. Huh? Sobrang init doon. Ayan, oh, napakaraming tao doon. Ayan, diba?
Sa tapat ng bakery.
Ayan po ang magkuya. Ayan na po ang mga bata dito. Naglalaro sila kahit ang init. O, diba? Ayan o, napakalaki po ng lugar ng Sister of Mary. Galing kami nag-CR. <laughs> Haba ng pila. Sa dami ba naman ng tao na yan, oh. Ayan. Doon po kami nakapwesto sa may banda doon, sa may mga puno doon sa taas. Sobrang init doon. Huh? Sobrang init doon. Ayan, oh, napakaraming tao doon. Ayan, diba? Kami. Uwian na kami. Ayan, nagligpit na. Ligpit na si kuya ng basura. Ay, bakit yung iba iniwan yung mga basura dyan, oh.
Sila rin naman yung mag-cleaning pa kami mamaya.
Ayan, kunti-kunti na lang ang tao. Ayan, ang iba talaga nag-uwian na kanina pa. Ayan, kunti na lang ang tao. Ayan. Uwian na. Kanina napakaraming sasakyan dito. Ngayon, kunti na lang. Salamat sa Diyos at hindi umulan. Ayan, nung nakaraang taon kasi maulan, mabagyo. Ngayon, thanks God kasi maganda ang panahon kahit sobrang init. Sakit sa balat, pero okay lang. Okay lang. Kaya God bless us all. Ayan po. Ayan na. Gayakan na, gayakan na ng uwi. Ayan. Ayan, oh. Hindi ko nga nalibot ang buong campus o buong ano, hindi ko nalibot, no? Yan yung iba pa, oh. Nandyan. Doon sa pwesto namin kanina, sobrang init. Sobrang init, parang walang hangin. Di ba mag-ano, report pa doon? Hindi na? Hindi na ba?
Yan, malapit na kami sa gate.
Dito na lang, ma'am.
Hanggang dyan ka na lang.
Bye-bye.